Oh, oy, by the way ah, si ano, si Trillanes. Tatakbo po siya ng mayor sa ano sa Caloocan. Oh, Diyos ko po, eh si Malapitan gusto <laughs> si Malapitan gusto na niyang tanggalin sa pwesto. Ah, mala, ah, so tatandaan niyo mga taga Caloocan, taas ang kamay. Gusto ko sumumpa kayo sa akin na kahit kumain ng tae si Trillanes ay hindi niyo siya iboboto. Oo, sigurado Josie Ima, mas lalo niyang pinahiya si Castro. Sigurado niyan. Ang sasabihin nito ni Castro eh, wala talaga. Yung mga ano talaga, walang batas sa Pilipinas. Gaganon-ganon na naman yan. Ano pa kung idadahilan mo ngayon, France Castro, na wala na si, na basura yung kaso mo? Anong dadahilan mo? Malakas si Duterte? Paano malakas si Duterte? Eh kung malakas si Duterte, di sana hindi mo nakasuhan. Oo, eh partida pa, hindi pa pumupunta si P R R D sa korte noon. Mga, mga abogado niya pa lang na, mga abogado pa lang niya yung nagpunta ron, hindi na kayo nanalo. Eh lalong-lalo na kaya kapag ka nagpakita pa si Duterte doon, baka mapuno ng D D S yung Quezon City Circle, magulat ka. Puta, kung hindi sikat yan, eh di sana hindi nagtatap yan sa mga survey. Siya na nga nagsasabi, ayaw niya na ng politika eh, pero nilalagay pa rin siya dyan eh. Oh, anyway, so uh, anong ibig sabihin? Ano pa kaya mga ibang ibig sabihin nitong uh, dismissal nito? Oh, N T C, mga demonyo kayo dyan. O kayong mga bobong mga taga N T C. O baka naman ha, eh wala na kasi di ba ang grounds nyo kaya ninyo uh, yung uh, gikan sa masa para sa masa ay inyong kinans, ang tawag dyan? Inyong sinuspend dahil sa grave threats kanyo. Korte na nagsalita, mga prosecutors na D O J na ang nagsalita na basura. O so yung basihan ninyo basura. O baka naman na uh, no, M T R C B at saka N T C, baka naman pwede mahiya kayo sa mga sarili ninyo. Uh, bukod sa mag-apologize, wag na kayo mag-apologize dahil hindi naman namin kailangan ng apologies nyo. Pero i-announce nyo na na ibalik na ang gikan sa masa para sa masa para pag mumumurahin na kayo ni P R R D ulit. Walang kapanapanalo si Trillanes sa Caloocan. Kahit nga sa impyerno tumakbo yan, hindi mananalo yan eh. O baka kahit si Satanas, hindi tanggapin sa impyerno yan dahil baka pati yung posisyon ni Satanas kunin yan. Okay, mga taga-Caloocan, ako na nag, nagsasabi, magbabayad ako. Magbabayad ako ng tigi sampul burong kayo. Huwag nyo lang iboto yung hinayupak na yan.
Pucha, walang ginawang matino sa buhay yan. Magulo na ang Caloocan, huwag nyo nang lalong guluhin. Baka sa susunod, baka sa susunod kapag ka yan ang naging mayor nyo sa Caloocan, magkaroon ng Republic of Caloocan yan. Baka humiwalay na sa Pilipinas yan sa sobrang buwisit kay Duterte niyan. O kayo mga walang hiya, kayong mga N T C at M T F R B, grabe M T F R B? N <laughs> Parang L T F R B yan ah. Oh, so eto mga boss, pakinggan natin itong balitang ito at uh, congratulations Tatay Diggs. Noon pa naman sinabi na natin to eh. Sinong gunggong na prosecutor na papaharapin mo ang uh, presidente, dating presidente sa kaso ng death threat? Walang hiya, paano papatay ito, nakabaston na. Walang hiya. Sabi nga ni Michelle Bernardo, baka pag nanalo yan, si <laughs> Trillanes sa Caloocan, baka mapunta sa China yung Caloocan na yan. Sigurado ako si France Castro, eh ano, nagpumapakyaw na ng uh, tissue sa Pure Gold ngayon dahil iiyak yan magdamag, sigurado ako. Baka sa sobrang galit niyang bumalik sa bundok yan, magrebelde ulit yung hayop na yan.
Inirekomenda ng Quezon City Prosecutor's Office ang dismissal sa reklamong grave threat laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala umanong sapat na ebidensya para pagulungin ang reklamong inihain ni A C T Teachers Party List Representative France Castro.
Ano, for want of sufficient evidence. Kaya nga taing-tai si Castro. Kita mo kung di ba naman tangay ang tangay ang babae na yan. Uh, initial ano pa lang, kumbaga, yung tao, hinire-request pa lang nila, kumbaga siya ay respondent pa lang, ano. Kaya yabang eh, sinampahan na namin ng kaso. Dahil mali yung ginagawa niya, wala na siya sa kampanya. May ganun pa siya eh. Baka nakakalimutan niya na wala na siyang immunity. Eh yun naman pala eh. Wala nang immunity, ba't yan lang kinaso nyo? Ang dami-dami niyong mga ibinibintang sa kanya nun, hindi yun ang ikaso nyo. Walang hiya, dito pa lang sa mga korte sa Pilipinas, hindi na umuubra yung mga kaso nyo. Gusto nyo sa I C C pa. Oh, France Castro, nananawagan ako sa'yo. Man, itong grave threat na case mo, dalhin mo sa I C C. Oh, dalhin mo sa I C C yung grave threat, ganun kayo kapeti. Oh, pati estapa, isampa nyo na dyan kay ano, kay P R D, lahat na. Pamantakin mo ultimong mga korte sa Pilipinas, walang tiwala sa inyo. Yung pa kayang I C C? Ayan o, kaya nga nung una, ang gusto niya mangyari, respondent pa lang si P R D, gusto niya pumunta si P R D sa City Hall at magharap sila. Tanga ka ba? Alam ko patay na patay ka kay Duterte. Pero hirap na yun si Duterte, hindi na tumatayo yun. Nagkahit pag vitamin C mo ng Robust yun, hindi natitigasan sa iyo yun, France Castro.
Sko, grave threat. Ang mga kinakaso sa mga presidente, yung mga makukulong sila ng matagal na panahon. Sa grave threat, baka pagka napatunayan siyang may kasalanan dyan, baka pagwalisin lang sa labas ng bahay yan eh, community service. Kaya tatanga-tanga talaga tong mga to eh. Sa totoo na, kaya ang sarap mang asar eh. Sarap asarin itong mga to dahil mga hinayupak na to, dapat, dapat wala na to eh. Hoy, parang awa nyo na mga botante ha. Yung pong A C T Teachers Party List, wag nyo nang panalunin yan. Ah, yung pong Bayan Muna, naku po, ilaglag nyo na yan, lalo na yung Kabataan Party List. Wag nyo na pong iboto yan, parang awa nyo na. Pati kayong mga aktivista, wag nyo nang iboto yan. Sinusugo, sinusubo lang kayo ng mga yan sa hindi masamang gawi.
Wala raw patunay na seryoso si Duterte nang pagbantaan niya si Castro sa isang panayam sa S M N I. Sinisika
Yan yung sinasabi natin na sa korte, kailangan mong patunayan lahat. Hindi pa pwedeng nasaktan kasi yung damdamin ko. Hindi pa pwedeng ano, natakot kasi ako dahil dun sa sinabi niya. Hindi pwedeng ganun. Sa korte kailangan may ebidensya. O kailangan beyond reasonable doubt, walang kaduda-duda, talagang ginawa niya yun. Eh, France Castro. Pucha, miski ako, ah, ako, di ba? Ako yung ano, ako yung prosecutor. Sino nagdidemand si Castro, dating rebelde? Puta, matatakot to kay P R D, salita lang, samantalang tagal na nito nakikipag-away sa gobyerno. Makapal ang mukha nito, hindi natatakot to. Baka nga yung multo tsaka aswang pamatakot sa sobrang sama ng ugali nito eh. O kaya dismiss na yan, hayop na kaso na yan. O kaya ganun siguro.
pa namin kunan ng payag si Castro, kaugnay rito.
O hindi nila mako. Ito nakakatawa. Alam mo si Castro, kahit hindi naman niya alam yung pinag-uusapan, ang hilig magpa-interview niya. Pucha, ngayon nawawala si at si Tanga. Oy, June Hensley, maraming salamat sa iyong pakulay. Mabuhay ka. Oh, Diyos ko po. Oy, France Castro, asan ka na? Di ba epal ka? Gusto mo lagi kang ini-interview? Sagutin mo naman to. Gusto lang namin malaman kung gaano ka nasaktan. Oh, actually, mas excited kami na malaman kung anong itsura mo kapag ibinasura ito kaysa dun sa actual na ibinasura ito. Because alam na namin una pa lang na basura to. Basura to. Pagkakagulo lang sa korte. Pucha, mantakin mo, ang dami abogado ni P R D, mga seven, mga seven hundred thousand na abogado pupunta dyan. Ay baka namundok, nag-unwind. Huwag ka nang bumalik ha. France Castro, bumalik ka sa twenty twenty-seven na. Aanhin ni P R R D ang ganda ng asawa ni Duterte. Ay nako, wala kayong alam.
Oh, Diyos ko po. O, kaya France Castro, oh, at saka si Brosas, ang lalakas pa ng loob nyo. Yung mga abogado mong mga tarantado minuminuto, isama mo na, mag-inuman na kayo ngayon. Tapos magpatato kayo dahil masama ang inyong mga loob. At M T R C B at N T C, ang kakapal ng mukha nyo. Mga pasahod kayo ng taong bayan, mga animal kayo. Yung, pa, yung palabas na lang ni P R D, gusto namin panoorin sa T V, putya kayo, eh, pinipigilan nyo pang mga buwisit kayo. Wala na nga kayong mga silbi, yan na lang ang silbi ninyo, eh, mali pa yung trabaho nyo. Hello Bernie, how are you Bernie? It's the weekend. Oh, you should be resting. Oh, nag-soul searching. Sana yung soul niya mawala na. O, umalis na din pati yung soul niya, hinahanap niya na. Walang hiya, France Castro, miski ako eh. O kaya araw-arawin natin asarin to mga tukmol na ito. Oh, hindi nyo kaya si Tatay Diggs, Diyos ko po. Sabi ko nga sa inyo, kabang-kaba ako actually nung uh, bumaba si P R D. Kasi sigurado ako, sabi ko pagbaba nito ni P R R D, tatrabahuhin kaagad to ng mga tarantadong mga dilawang tae. Dahil doon sila expert eh, habulin yung mga kalaban nila sa politika. Pero takang-taka ako talaga. Kaya sabi ko si P R D, it's either malinis siyang tumrabaho or talagang wala siyang ginawa. Kasi kung ma- kung siya'y maraming ginawang kabulastugan noon, first things, ano, first thing to do, pagbabang pagbaba niya, gumana na sana, lum- lumabas na yung mga kaso na. O kaya sabi ko, ano ba, ano bang I C C? Wala tayong tiwala dyan sa I C C, I C C. Bakit? Kasi kung halimbawa ako I C C, dapat ang unang-una kong gagawin, tatanungin ko muna sila. Oh, nagsasampa na kayo ng kaso dito. Nagsampa na ba kayo sa Pilipinas? Eh wala kahit isa eh. Eh kung wala naman pala, ba't kayo dito nagsasampa? Natatandaan niyo yung sinabi ko na uh, nagpunta kami sa ano, nagma, meron, meron akong sinamahan. Ta, nagkaso sila, tapos dumiretso sila sa pulis. Ang sabi ng pulis, wait, wait, wait. Itong, ka, itong uh, pag, pinag-aawayan nyo ay tungkol lang sa hinog na mangga. Nagpunta uh, na ba kayo sa Lupon, sa barangay, para mapag-usapan yan? Hindi pa po. O sige, dun kayo. Diba, kung hindi ba naman gunggong yung I C C na yan, ma- merong ipinasa sa kanilang kaso, tinanong man lang sana nila, o ano nang development nitong mga kaso na to sa Pilipinas? Na-dismiss ba itong mga kaso na to dahil malakas yung presidente? Hindi naman eh, wala pa kayong sinasampang kaso rito eh. Kung halimbawa, may sinampang kaso kayo kay P R D, kaparehas ng mga isinampang kaso nyo sa I C C, tapos dito talagang binaboy yung kaso na yan, dinismiss siya ng walang katuturan, yung pwede kayong tumakbo dun sa I C C, ibig sabihin, isusumbong nyo yung mga korte sa Pilipinas na hindi na nagtatrabaho ng maayos, kaya yung korte na nila yung dapat gumagana, ganun yun. Eh hindi eh, mantakin mo, may kaso kayo sa ibang bansa na masahe pa kayo. Magkano lang pamasahe papunta sa mga city hall natin, R T C natin sa Maynila?
Dito sa N C R, putya, pumunta pa kayo sa ibang bansa. Balita ko yung nagsampa ng demanda ron, namatay na't lahat, hindi pa daw nabayaran. May utang pa daw kayo, mga utang ina nyo. Oh, kaya yan. Oh, congratulations. Ay, M T R C B at saka N T C ha. Oh, ibalik nyo na yung Gikan sa Masa. Oo, hindi namin kaila- kailangan ng Gikan sa Masa kasi yun lang pinapanood namin dahil itong mga media na to, wala namang mga silbi din yan.